Magandang tanghali mga kaibigan. Ayan, andito po ang inyong uh, Nanay Relly. Tayo po ay maghihimay ng ating uh, pinatuyong dahon ng guyabano. Mga kaibigan, alam niyo po, napakalaking tulong po ito sa aking uh, katawan ang guyabano ito. Mula po nung ako'y nagkaroon ng breast cancer, may nagsabi po sa akin na maglaga daw po ako ng dahon ng guyabano. Maliban sa malunggay, may dahon pa po ako ng guyabano. So, pwede po natin i-air dry ito. Binigay po ito ng aking uh, kapitbahay. Dahil siya po ang may puno ng guyabano. At pwede na po siyang i-air dry yan. Maliban po sa aking breast cancer, nung ako po ay uh, tumaas ang acid, hanggang naging heartburn na nga po yun. Ito po, ma maganda ito mga kaibigan, ha, sa ano, sa mga acidic. Napakaganda po nitong uh, guyabano sa mga acidic. Kaya kung kayo po ay acidic, o kung kayo man po ay may mga diabetes o may cancer, maganda po ito ang uh, dahon ng guyabano. Matagal na akong naglalaga ng dahon na to since twenty eighteen hanggang ngayon mga kaibigan. Kaya nga siguro ang cancer sa katawan ko ay hindi po siya dumadami. Yung cancer ko po ay parang andito lang siya, buhay lang siya kung ating titignan, pero hindi po siya lumalago. Kasi araw-araw po, umiinom po ako nitong uh, mga dahon-dahon na to. Ganun din po ang malunggay. Yung mga diabetic po, mga kaibigan, laga po kayo nito at uminom po kayo. Ganun din po ang malunggay, laga po kayo. I-alternate nyo lang po. Kunyari, isang linggo, malunggay. Isang linggo, dahon ng guyabano. Marami po akong tanim na malunggay dito sa amin, kaya hindi po ako namomroblema sa malunggay. Mga nasa plant box lang yan mga kaibigan, yung aking tanim na malunggay.
Ako po, pag naglaga po ako, mga ano lang, mga ganito lang kadami, oh. Yan na. Kung gusto mo matapang-tapang, dami-damihan mo na. Hindi ko na po binibilang, hindi ko na po sinusunod yung mga napapanood ko sa YouTube. Basta kami mag-asawa, pag naglaga, inom. Kung maghapon po yan ay umiinom po ako ng mga tatlong beses o hanggang apat. Ang malunggay naman, mabilis po yun makatulong sa mga hindi nakakatulog. Ako po ay inubo ako ng inubo halos isang linggo na. Pero pag ako po ay uminom na ng bayabas, kahit nakaupo nga lang po ako ay ng bayabas, ng malunggay, kahit nakaupo nga lang po ako eh, nakakaidlip ako. Ayan mga kaibigan, no? Uh, air dry. Huwag po natin i-ano, ibilad sa init. Dito lang po sa loob ng uh, bahay. Pinatira, ano ko lang po ito dito, oh. Pinatuyo ko lang dito sa aming terrace. Tapos, bago po ilaga mga kaibigan, hugasan po mabuti kasi marami pong alikabok yan, oh. Lalo na ngayon may mga abo-abo ng bulkan. Yan. Punasan muna para matanggal talaga. Tapos, hugasan mabuti bago ilaga. Yan po ang ating guyabano. Salamat sa Diyos mga kaibigan kasi yung aming mga kapitbahay na may mga dahon ng bayabas, dahon ng guyabano, ay uh, hindi po ako pinagdadamutan. Binibigyan po talaga nila ako. Alam niyo po yung mga metformin na yan, nakakasira po yan ang ating mga kidney, sabi ng mga may diabetes. Kaya mister ko diabetic din siya, pero hindi po metformin, kundi ibang pangalan po, ewan ko. Pero parang okay naman, pero pinapainom ko talaga siya ng nilagang malunggay at saka nilagang guyabano. Ang aking apo na seven months ay inubo. Sabi ko sa aking manugang ay lagaan niya ng talbos ng bayabas. Kumuha po ako ng bayabas. Sa awa ng Panginoon mga kaibigan, yung kanyang sipon Hindi na tumutulo. May konting ubo na lang. Maganda rin po yung dahon ng bayabas. Antibiotic po yan eh. So, yun mga kaibigan. Pagpasensyahan nyo na po ha. At ang aking mga ibinabahagi sa inyo ay mga ganito kasi mas maganda po yung mga ganito pa. Baka makatulong. O di po ba mga kaibigan? Baka makatulong sa inyo. Kaya ito po ang aking uh, ibinabahagi sa inyo. Yung may ano, may maitutulong. So, yun lang mga kaibigan. Isa pong uh, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ingatan po tayong lahat ng ating Diyos. Bye-bye!